Hi mga beshes, linggo ng umaga at napag-isipan kong pumunta ng dagat. Medyo matagal rin kasi na hindi kami nakapunta or nakagala dito sa tabing dagat. Paano ba naman kasi? Malakas yung hangin na dulot ni Kumaring Amihan. Malapit nga kami sa dagat at ramdam na ramdam namin tuwing amihan yung hampalos ng hangin. Maliban dyan, ito talaga yung season na ramdam yung kahirapan or kagipitan ng mga mangingisda kasi hindi sila makapalaot dahil sa hangin. Talaga namang malaking epekto ito sa pamumuhay ng mga mangingisda, lalo na kapag ganyan lang talaga yung source of income nila. Kaya sa mga panahon na ito na amihan ay sobrang hirap talaga yung kanilang sitwasyon. Pero kahit papano, tuloy pa rin yung laban. Malalampasan pa rin yung hirap ng buhay. Kape nga muna tayo para tayo ay babangon ulit kahit anong hamon ng buhay. Charot, sarap magkape besh, lalo na paghapon. Ang bilis nga naman ng oras. Kanina, umaga pa, ngayon hapon na. Kaya tayo ay maghahanda na naman ng ating hapunan. Nakabili nga pala ako nitong manok na kalahati lang. Ito naman ay hahatiin ko pa. At ilaan ko naman sa pangsahog sa mga sumunod na luto. Magluluto nga pala ako ngayon ng pansit. Bigla nga ako nag-crave nang nakita ko doon sa isang pamilihan ng mga, yung mga may mga pagkain ng siomai, mga fishball, ano pa. Yung tawag doon is fried pancit. Nagulat ako na sobrang bilis lang pala niya magluto ng pancit. Kaya sabi ko, subukan ko rin. Kasi yung mga nailagay niya, yung mga gulay lang naman yun. Pero at this time, gagamit ako ng chicken para pangsahog. Pero yung sa kanila ay hindi ko alam kung paano nila ginawa yun. Basta, nakita ko na lang yung kanyang finished product. Pero nga hindi nga rin ako nakatikim kasi hindi ko rin order yun. So as usual, naghiwa ako dito ng sibuyas para sa kanyang sangkap. At syempre, yung bawang. Habang may umaabang sa akin na bata kasi naman, may balak naman ako kunin yung cellphone ko. Sabi ko nga at may trabaho pa si Mama Be. At yun nga, at nag-iintay nga rin siya. Minsan kasi bago ako magvi-video ay sinisigurado ko muna na tulog yung batang ito kasi kukunin naman sa akin yung cellphone ko. At kung minsan naman kapag nag-i-edit ako or nagvo-voice over, tulog naman siya sa gabi or hindi ko pinapakita. Yan din minsan ang rason kung bakit ang tagal kong mag-edit or mag-upload. Or hindi naman kung minsan marami na ngang video sa aking phone at hindi ko pa nagagawa, kaya kung minsan nawawalan ito ng gana na gawin. Or kung hindi man, inaasikaso ko rin yung mga gawaing bahay. Yung paggagawa ko ng video talaga ay daklit-daklit lang kung baga. Yung hindi talaga full time, kumbaga pag may time lang. Pagkatapos ko ngang magisa yung mga sangkap ay hinulog ko na rin itong chicken. Nilagyan ko na rin ng asin at paminta. Sa paggagawa ko nito, hindi talaga ako nahirapan sa pagluluto. Kumbaga parang hindi siya stress na marami ka nang iniisip. Kumbaga ito ay napakasimple lang talaga at napakadali pang lutuin. Naglagay rin pala ako ng oyster sauce para sa kanyang pampalasa. Tapos hinalo-halo ko lang at saka tatakpan naman para papalambutin yung karne ng manok.
Ang nagandahan ko lang sa karne ng manok, bukod sa masarap ay madali pang maluto or lumambot yung karne ng manok. So habang pinapalambot ko nga itong karne ng manok, yung batang ito naman ay nagmamadali na kukunin na naman yung phone ko. Kaya dumidiskarte naman si mama para hindi makuha. Charot. Habang nag-aantay nga ako sa pagluto ng manok ay naisipan ko naman na may kulang pa pala akong ilalagay. Nalimutan ko pala na maglagay ng toyo or soy sauce. Kaya nilagyan ko naman ito ng kaunti lang. At inantay naman talaga ito hanggang sa ito ay maluto. Nga pala, a day before ay bumili na rin ako nitong agogo mix or yung tawag nila doon, sari-saring gulay, yung may repolyo, may carrot, may sayote, or kung minsan, yung Chinese pechay, may kaunting beans. O diba, pagka tipid gastos nga naman yung pinag-uusapan ay dito ka na, charot. Pero kung may budget naman kayo, ay pwede naman kayong bumili ng mga tig-iisa dyan. So ngayon medyo kapos-kapos muna tayo sa budget kaya dito na lang muna tayo. Makaka-less ka pa ng iyong pagod, charot. Kasi hindi ka na magbabalat, hindi ka na magsaslice, o di ba? Maghuhugas ka na lang. Pero yun nga lang ay kaunti nga lang ito. Iba pa rin kapag marami yung gulay. Pero okay lang yun. Bago ko nga inulog yung mga gulay ay tinikman ko muna yung lasa kung pasado na at kung yung manok ay malambot na or luto na.
Imo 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 sinta kay puli imo pa. Ha? Ay, that's my nine nine.
Hinango ko muna kasi nga luto na ito at itatabi ko lang muna. And then pagkatapos sa separate na lutuan ay naglagay lang ako nitong tubig para papakuluin. Pagkakulo naman ito ay hinulog ko naman itong pasta. Ito yung dried na pansit. Para sa akin, mas maganda itong way na ito na niluluto muna yung pasta kaysa naman yung naglagay ka muna ng sabaw doon sa sahog at diretso ito ihuhulog yung pasta. Kasi pagka ganun, para sa akin lang ha, sa bandang huli may tendency na tatabang yung aking luto. Kasi pag may sabaw na siya, diba? Ide maglalagay ka ng mga pampalasa, di okay na. And then, pagkahulog mo ng pasta, pagka minsan kasi kulang sa sabaw, kasi yung pasta ay hindi pa luto, kaya mag-a-add ka na naman ng tubig. And then, pagka-add mo ng tubig, yung lasa ay iiba na, kumbaga tatabang na siya. Para makuha mo naman yung lasa na hinahanap mo, ay di, magdadagdag ka na naman ng pampalasa doon na mismo sa pasta, na yung pasta ay ano na, yung hindi na, yung tuyo na, di ba? So, para sa akin, okay ako sa ganitong way na pagluluto. Kasi, di ba, ganyan na, luto na yung pasta. Lagyan mo na lang ng pampalasa, toyo at saka oyster sauce. Then, titikman-tikman at saka halo-haluin. So, pag okay na yung lasa, ay pwede na ilagay yung sahog. At saka yun lang, pansit na. Medyo paanok-anok ka ng saglit. Mas sasarap pa siya kasi dadagdag pa yung lasa doon, yung lasa sa sahog. O diba, akalain mo, ito ay simpleng pansit lang pero napakasarap. Charot.
We got
Must kill. And fight him.
Oh, damn! Oh, damn! Oh my God. Oh my God. We must have a weapon. Yeah, we got a Yummy.
Yeah. Baby girl. Where's my pizza?